Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Ama naming makapangyarihan, Ikaw ang bukal ng lakas at ng aming buhay. Kami nagpupuri at nagpapasalamat sa iyo sa lahat ng mga pinagkakaloob mong biyaya sa amin sa bawat araw. Kami po ngayon, Panginoon, ay dumadalangin sa iyo ng kagalingan sa aming mga kapatid na may karamdaman. Isugo mo po sa kanila ang Espiritung Banal upang papanibaguhin ang mga nanghihinang kalamnan. Palakasin niyo po ang mga dumadaing ng karamdaman, ang mga nanghihinang katawan ay pabalikin mo sa dati nitong kalusugan, upang lahat ng mga dumadalangin at sumasamo sa iyo ay makabangon at muli makapaglingkod at makapag-alay papuri sa iyo. Ang lahat ng mga ito ay hinihiling namin sa pamamagitan ni Kristo, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen.